Ang mga paborito nating Christmas dish, pinasarap ng mga panibagong twist. Ihanda na ang inyong panlasa sa isang chibugang masaya.
Talagang hindi natin mapagkakaila na ang Pasko papalapit na. Bukod sa mga regalo, ang pagkain dapat din kompleto. At para mas bongga ang Noche Buena, bakit hindi subukan ang handang angat sa iba?
Hindi lang pagbubukas ng regalo ang makakapagpasaya sa inyo ngayong Pasko dahil ang mga pagkain kakaiba at katakam-takam ang kikiliti sa panlasa ninyo.
Una sa ating Christmas food with a twist ang kakaibang chicken dish na ito. Take note, hindi ito simpleng lechon manok dahil tulad ng isang regalo, laman nito ang sorpresang patok ngayong Pasko.
Yung lulutuin natin ngayon, rellenong bringhe. Ito siya para siyang Pasko kasi pinagsama natin yung dalawang recipe na kadalasan na kakain natin kung Pasko. Yung rellenong manok at saka yung bringhe, yung Filipino na version ng paella.
Para maging pasabog sa sarap ang putaheng ito, hinaluan ng maraming sangkap. Unahin muna natin ang bida, ang deboned chicken. Para sa bringhe, kailangan ng malagkit at gata. Isama na rin ang luyang dilaw na magbibigay kulay rito. Hahaluan din ito ng chorizo at hiniwang laman ng manok. Pero para mas merry ang lasa, may additional pa na green peas, pasas at peanuts. Ihanda na rin ang mga pampalasa na magbibigay ng extra sarap sa dish na ito. Para sa bringhe, mag-isa muna ng bawang at sibuyas.
Ngayon, lalagay natin yung luyang dilaw. Yung traditional na paggawa ng paella, yung gamit saffron. Pero sa Pilipinas kasi, 'di ba, ginawa natin ng version ng mga Pilipino kasi walang saffron dito at saka kung meron man, sobrang mahal.
Isunod na rin ang chorizo. Haluin ng mabuti ang bringhe para lumabas ang lasa at kulay ng luya. Isunod na rin ang red bell pepper, pasas at laman ng manok. Timplahan na rin ito ng asin. Pero para mas maging masarap ang bringhe, lagyan ito ng mani.
Pwede peanut. Tapos lalagay natin
Pagkatapos, pwede nang isama ang malagkit.
malagkit, laban.
Sabawan ito ng chicken stock. Ilipat na ito sa lutuan para lalong maluto ang bigas.
Timplahan natin siya ng konting patis.
Ihalo na rin ang iba pang mga sangkap katulad ng patis, gata at green peas. Hintayin lang na maluto ang malagkit. Kapag luto na ang bringhe, palamigin muna ito sa isang bowl.
Bago natin siya lalagyan ng palaman na bringhe, sisison lang natin siya ng, timplahan natin siya ng konting salt.
Pepper, at saka konting mantika. Konting oil lang.
Ipalaman na sa manok ang special bringhe.
Ngayon ready na yung rellenong manok natin, stuffed with bringhe, dried fruits and nuts. So, oven na tayo. Ngayon, ipapasok natin siya sa oven around 200 degrees Celsius sa loob ng 35 to 45 minutes.
Labor of love daw ito dahil kailangan munang paghirapan bago ito matikman. Atin talagang malalaman kung talaga bang malinamnam ang chicken bringhe with fruits and nuts.
Ayan, ito na yung special chicken recipe ni Chef Tatung, ang rellenong chicken stuffed with bringhe, dried fruits, and nuts. Tikman na natin. Sobrang tasty nung rice. Tapos, pwedeng kapag kakain ka, ito na lang. Wala nang iba kasi may kanin ka na, may ulam ka pa, tapos may chicken na, diba?
Ang sorpresa lumalabas kapag nahiwa na ang manok. Tingnan nyo naman, kulay pa lang ng stuffing, Paskong Pasko na ang dating.
Tapos, sa itsura pa lang niya, sa labas, yung garnish. Tapos, kapag binuksan mo, nakita mo yung stuffing niya. Very festive, kaya perfect para sa Christmas. Ayan, makulay, ganyan, di ba?
Kung sa chicken naging merry ang kainan, paano naman kung healthy ang trip nyong lantakan? Ito ang sagot namin dyan. Introducing the fish ham.
Marami kaming kliyente na naghahanap ng ham na kung maaari ay less ang cholesterol, less sinful siya.
Ang ham na ito nagawa sa dory fish na mula pa sa Vietnam. Simple lang ang paggawa nito. Kailangan lang ng asukal, asin, curing compound na kailangan sa pagbababad, binder o gamit para mapanatiling intact ang isda at marinade.
Ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano ang paggawa ng fish ham. Ang gagawin natin ay paghahalo-haluin natin ang lahat ng ingredients na minention ko kanina para maging isa siyang marinade na doon natin ibababad ang ating fish ng 4 na araw.
Paghaluin lang ang tubig, asin, curing compound, asukal, binder at ang special marinade. Dito ibababad ang fish fillet.
Pagkatapos ng 4 na araw, magiging mas mapula na ang isda. Ibig sabihin, ready na itong prituhin para maging ham. Extra careful raw dapat sa pagluluto para hindi masira ang fish ham.
Ito na ang ating mas healthy version ng ham. Fish ham.
Ang fish ham na ito mas masarap pa raw sa nakasanayang pork version. Kaya kung naghahanap kayo ng alternative na ihahanda sa Noche Buena, pwedeng-pwede raw ang fish ham na ito. Malasa na, healthy pa. Malayo ang itsura nito sa hamong nakasanayan na. Pero ang lasa, patok kaya sa pampaskong panlasa?
Kung hindi mo alam na fish siya, maiisip mo talaga kahit, kasi di ba sanay na tayo sa pork ham. So parang hindi mo malalaman na fish talaga siya kasi parang lasang pork pa rin.
Manamis-namis, malinamnam, wala kang malalasahang lansa.
It is the season to be merry, kaya naman hinding-hindi mawawala ang dessert this season.
Ang traditional dessert na mula sa Taguig, may bago na raw twist. Tara, tikman natin ang manamis-namis na sarap na hatid ng Inutak.
Every time na pag may handaan, pinapakain namin o pinagre-regalo o sa potluck dala-dala siya. After a day, kinabukasan, laging may tumatawag, ano to, lalo na yung hindi taga-Taguig.
Sa dami ng flavors ng kanilang signature kakanin, hindi raw kayo mawawala ng pagpipilian. Pero alam niyo bang may Christmas version na rin sila? Ang kanilang inutak nakikiin this season dahil hinaluan ito ng queso de bola. Ang special dessert madali lang daw ihanda. Kailangan lang ng gata at galapong para sa top layer. Sa base naman, kailangan din ng gata at galapong na may food color. Huwag kalimutan ang pampatamis na asukal at syempre, ang bida, ang queso de bola.
Ang una natin gagawin sa paggawa ng inutak ay paghahalu-haluin lamang natin ang galapong, gata at asukal.
Pagkatapos paghalu-haluin, kailangan lang itong lutuin hanggang maging malapot at malagkit na ang consistency.
Ito na ang ating pang-base layer sa ating inutak.
Kapag buo na ang base, pwede na itong ilatag sa pan. Ulitin lang ang proseso para naman sa top layer nito. Pero para sumarap ang top layer, dagdagan ng kinayod na queso de bola.
At kapag nailatag na sa pan ang top layer, budburan ulit ito ng queso de bola.
Ito na ang ating finished product na binudburan natin ng queso de bola on top. Ibibake na po lamang natin to ng 15 to 20 minutes until mag-golden brown. Depende po sa oven nila sa bahay.
Pagkatapos i-bake, ito na ang creamy Christmas version ng inutak with queso de bola. Siguradong sweet ang ending ng inyong Christmas food trip.
Malambot. Tamang-tamang tamis.
Kaya ngayong Kapaskuhan, ang pagdadayet inyo munang kalimutan dahil sa dami ng Christmas food na pwede niyong tikman.
Kung naghahanap kayo ng kakaibang Christmas food trip, tikman na ang aming mga nadiskubre. Dahil kapag busog si Tommy, siguradong ang Christmas magiging happy.